Tingnan nyo na lang po sa QR code. Picture, sige.
Hatid niyo po kami. Sige na po, kuya. Palabas na po kami, hinaharang pa kami.
Bantahan yung picture.
Diba?
Po ba nangyari, ma'am?
Palabas na kami.
Judy, we don't need to get our
Sige, kuya. Oo nga, sige na. Palabas na kami, hindi kami masaya sa nangyari. Karapatan naman naming lumabas na. At talaga kami ay very disappointed sa Senado.
Bakit po, ma'am?
Ang ginawa nilang mga pagboto ay hindi nila pinakinggan ang sigaw ng taong bayan. Diba? Binaliwala nila ang ninanakaw na pondo mula sa paghihirap ng mga manggagawa, mga buwis ng mga manggagawa. Walang paliwanag, walang proseso para malaman natin saan dinala ang milyon-milyon na galing sa buwis ng mga manggagawa. Ganun na lang. Anong respect the law? Nirespeto ba nila ang mga manggagawa? Nirespeto ba nila ang mga buwis ng mga manggagawa na hindi natin alam saan dinala? Anong respect? Rule of law. Is Sara Duterte above the law? Anong nirerespeto natin? Respect the law? Walang respeto sa mga manggagawa na ninakawan ng buwis. Walang respeto sa saligang batas. Ang kaya lang nilang mga usigin ay ang mga mahihirap, pero ang isang Sara Duterte above the law? Is she above the law? Walang respect of law dito. Diba? Batas lang to ng mga may kapangyarihan, hindi ito batas para sa mga manggagawa, ordinaryong mamamayan. Kaya kami ay nag-walk out ngayon sa Senado. Kaya kami nag-walk out sa Senado. Dahil gusto namin, ang panawagan ng taong bayan ay litisin si Sara Duterte. Litisin.
Ah, ma'am, thank you, ma'am.
Sige po, sige po. Thank you po. Salamat po.
Hintayin namin yung nandun sa CR. May nasa CR na.